Nagsalita na ang Pangulo ng Premier Volleyball League na si Ricky Palou tungkol sa mga kumakalat na balitang mababawasan ang mga women's volleyball club na lalahok sa All-Filipino Conference na magsisimula sa Oktubre. Alamin natin ang mga detalye dito sa ulat ni Kay Asuncion.
Naalarma ang ilang mga volleyball fans dahil sa usap-usapang tagilid na sa paparating na Premier Volleyball League All-Filipino Conference ang Quezon City Gerflor Defenders at Foton Tornadoes. Isa sa mga dahilan nito ay bunsod ng paglipat ng dalawang player ng Gerflor na sina Justine Dorog at Alyssa Bertolano sa Farm Fresh Foxies. Sa panayam ng PTV Sports kay PVL President Ricky Palou, wala pa umano silang natatanggap na abiso mula sa dalawang koponan tungkol sa pagliban nila sa top Women's Volleyball League sa bansa.
We haven't been formally informed, huh? But ang alam ko, at least Gerflor nagsabi they will join. We haven't been informed about Foton yet. So far, wala pa. But we're trying to confirm nga these rumors, eh. We're trying to get hold of Gerflor. We're trying to get hold of the management of Foton. Kasi we've been hearing these rumors also 2 days na nga eh.
Ayon pa kay Palou, nasa plano rin nilang magkaroon ng meeting sa lahat ng representative ng 12 koponan na inaasahang lalaro sa Oktubre.
October pa naman yung umpisa niya. So we're trying to meet with them before soon. As soon kasi we're preparing the schedules and everything. So we want to know for sure.
Sa ngayon, ang pinakahuling development lamang umano sa PVL ay ang pagkakadagdag ng NXLED Chameleon Volleyball Team. Kaya Asuncion, PTV Sports.